Ospital na pangmayaman dito sa India at tara, samahan niyo ako para sa aking prenatal appointment for today's video. So hi mga te, welcome to our vlog. For today's video, meron akong prenatal appointment sa aking OB. Regular consultation lang, ganun, update kung anong mga supplements, kung anong mga gamot yung mga iinumin ko, yung mga i-continue ko, isa-stop ko, check na rin ang heartbeat ni baby, ganun. So ayun ang agenda namin for today. Pupunta kami sa kanyang clinic for that. Pagdating namin doon, eh, wala pa siya. 6 p.m. kasi yung appointment namin. Wala pang 60, nandun na kami. Oh ha, siya yung late for today's video, hindi kami. So, chinichismis-chismis muna ni Pavan yung nurse dyan. Tinatanong niya kung may marerecommend ba yung nurse, kung sino yung pwedeng or magaling magpaanak na doktor. Medyo hesitant pa kasi siya sa doktor namin or sa OB ko na kung siya yung magpapaanak sa akin. Kasi ngayon, doktor ko mga te, hindi siya ganun kasikat sa delivery. So, tinatanong niya kung anong background, keneme, keneme. Sigurista yung asawa ko, te. Pero ako naman, settled na ako sa aking doktor or OB ngayon na siya na din yung magde-deliver sa akin. Kasi meron na kami communication, may relationship na kami. Anyway, after ng consultation, lumipat kami dito sa Medanta. Ito yung pinakamahal, at least dito sa area namin. Pinakamahal na and pinakabongga na ospital dito, te. Kasi magpapa-injection ako, naubusan sila ng stock ng i-inject sa akin doon sa clinic. So, dito na lang kami pumunta para magpa-inject. Since malapit lang naman. Pero sobrang mahal dito, te. Parang mga St. Luke's level siya. I mean, kapag dito ako manganganak, hindi naman ako dito manganganak kasi general hospital din siya. Hindi ko rin alam kung magkano talaga kasi hindi na rin naman namin sinubukan magtanong. O, di ba? Ang galing. Kasi nasa isip na namin na sobrang mahal niya. Tapos ayaw din ng OB ko na dito siya mag-deliver. Ay, ano daw? Siya yung magde-deliver. Basta dito ako manganganak. Kasi itong hospital na to, hindi siya exclusive na maternity hospital. General hospital siya. So, lahat na nandito. And sobrang daming tao, sobrang busy ng staff. So, hindi kami bibigyan ng atensyon dito. Kaya mas better dun sa mga napili namin na hospital. May two hospital na kami na pagpipilian. So, exclusive for maternity hospital lang yun. Paanakan lang talaga siya. Eh, hindi naman paanakan lang. Anything related sa fertility din ng babae, ganyan. Meron din sila dong IVF, basta mga ganun-ganun. Ayan, hello, namaste. Andito ako that time sa food court kasi hinihintay ko si Pavan na asikasuhin yung aking injection. Magtanong-tanong siya dun kasi ang hirap dito, te, hindi ka pinapansin. Sa sobrang daming tao, ang bibisi ng staff, ganun pag may gusto kang itanong. Parang invisible ka, hindi ka nila nakikita kasi ang dami din nilang iniintindi, ganun. Ang dami nilang kinakausap here and there. So, yung in-inject pala nila sa akin is anti-tetanus. Tapos sa puwet ako in-injectan, te. Sobrang awkward, nakakahiya. First time ko ma-injectan sa puwet. <laughs> Sabi nung nurse sa akin, para daw hindi masyadong masakit. Oo nga, kaya ko naman tiisin ate yung sakit. Pero yung hiya, mas hindi ko kaya tiisin yon. So, hiyang-hiya ako doon habang ina-injectan niya yung puwet ko. Mas hindi daw kasi masakit yung sa puwet kesa sa braso. Eh te, sige na, saktan mo na lang ako. Anyway, after ng injection, ayun, umalis na rin kami. Bawal kasi mag-video doon, so hindi ako nakapag-vlog.
Like everyone is so attracted to the stomach.
To my stomach.
Yeah.
So, pinagtitinginan dito tayo yung aking baby bump. <laughs> Hindi ko alam, inaasar nga ako ni Papa na hindi na daw sa mukha ko tumitingin, sa tiyan ko na daw. Anyway, after that, papunta kami ng Korean restaurant kasi kakain ako. Ito talaga pinaka-favorite ko kapag mayroon akong prenatal appointment ay makakain sa labas. Kasi usually, kain bahay lang kami, ganun. Ano daw, lutong bahay. So, bihira lang talaga ako nakakakain sa labas. Di kaya sobrang excited ko kapag meron kaming lakad ni Pavan. Tapos, ayan, meron akong chance makakain sa labas. And hindi ko alam bakit merong ano dito, kabayo out of nowhere. And yung aking Korean restaurant, mga te, out of nowhere din. Nasa kalagitnaan siya ng mga club, bar, ganun. Anyway, ito yung itsura niya sa loob, di ba? Parang nasa Korea ka talaga. Feel na feel mo. Tapos ayan, sa lapag kayo nakaupo. Sobrang dami kong gustong orderin dito na seafood. Kaya lang sobra ding laki ng kanilang serving. Hindi pang isang tao lang. Eh, hindi naman si Pavan kumakain. Pinapanood lang ako niyan kumain kapag ka nandito ako. Last time nung kumain ako dito, kumain din siya. Pero soup lang yung kanya. Ayun yung kanilang mga soup na ang lalaki. Meron din naman mga maliliit na bowl. Pero hindi ko na pinili. Kasi nga ang kinikrave ko for today ay jajangmyeon. Ito isa pa to na gusto kong itry. Hala, ang laki-laki, 2,300 pa ang mahal. Hindi kaya ng isang tao, te. May binigay din sila na ganito. Tea yung laman yan. And then ito naman yung mga side dish nila. May macaroni, merong cucumber, tapos kimchi, potato, and meron din parang meatloaf. Pero hindi siya lasang meatloaf, mga te. So hindi ko alam kung ano yan.
Saan yun? How is it? Good. Spam.
Alam nyo, this past few days, ayoko nang tabihan yung asawa ko eh, kasi parang mas malaki na ako sa kanya, te. Pero based naman sa aking OB and everyone, pwede ko pa rin kainin lahat ng gusto ko. Pero in moderation, kasi normal pa rin yung weight ko, normal kami ni baby. Pero feeling ko, ang taba-taba ko na. Alam nyo, bago ako magbuntis, 49 kilos lang ako. Ngayon, hulaan nyo kung ilang kilos na ako. Anyway, nandito na rin yung mga order ko. Yan, jajangmyeon, my favorite. Very authentic ang lasa. Ang sarap-sarap talaga. Para akong nag-Korea. And ayun si Pavan, sinamahan lang ako talaga niya. Nag-exist lang yan para panoorin ako kumain at makipagchismisan sa akin habang kumakain. And nag-order din pala ako ng kimbap, mga te, na sobrang sarap din. Parang ako nag-Korea. Ito lang kaligayahan ko ang kumain kapag nakakalabas. Kasi nga, syempre, nagsasawa na ako sa pagkain sa bahay. And kaka-healthy living. So, ito lang din yung time nakakakain ako ng unhealthy. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, te, bihira lang ako makakain sa labas. Ngayon nga lang eh, kaya sobrang ligaya ko eh. So, ayun lang. Ang dami mga celebrity pala na pumunta dito sa Korean restaurant na to. Tapos, ang dami nilang awards, na dyaryo na rin sila. Ayun, pinagsasabit nila sa pader. Andito rin si JYP o, di ba? Hindi ko alam kung kilala nyo, pero sige, go. So, ayun lang naman. Thank you for watching. Bye! Sana nag-enjoy kayo for today's vlog.